Yun at magandang umaga sa inyong lahat. At uh, muli, si Kuya Goods nandito na naman at magre-reaction na naman tayo, no? Patungkol dito sa clearing operation. Talagang hihimay-himay natin yung mga nakakabuwisit na mga ginagawa ng mga barangay. Di ba? Alam mo yung mga ginagawa nila. Ha? Talaga kang, uh, talaga kang, talaga kang uh, mabubuwisit. Di ba? Ang, ang gusto lang ata nito mga, mga to ay ubusin yung pondo. Ha? Kaya ito, panoorin natin, ha? Kung sino man nakakasakop na barangay chairman o chairwoman dito, shoutout sa'yo. Ang kisig mo, boy! Ang kisig mo! Kaya panoorin natin to.
Narito tayo ngayon sa Lacson Street. Magkakandak tayo ng clearing operation. Kasama natin ang D P S District one sa panguna ni Boss Egay. Kasama rin natin ang M T P B Sector one. Ayan, Lacson Street Corner. Ano ba to? Ayan, oh, grabe oh. Traffic oh.
Biruin mo, ando na yung M T B, ando na si Boss Egay, yung sidecar sa unahan, saka lang kikilos. Anak ka ng bugi. Ha? Dapat andyan siya no eh. Si Kapitan eh. Dapat kasama eh. O kaya yung pitong kagawad. Nakakabuwisit ito mga to.
Corner Opal Street. Ayan. Kaya maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng tumututok at sumusubaybay sa ating uh, daily vlog dito sa clearing operation. Ayan, nagkagulo na rito.
Ayan, no? Sama kita kalsada. May nagtitinda. Ang kipot na nga ng kalye, ganyan pa makikita mo, saan dadaan just in case magkaroon ng emergency? Saan dadaan ang bumbero? Saan dadaan ang ambulansya? Mag-isip ka, ate. Diba? Si Kap naman, nagtatanga-tangahan dito eh. Uy, Kap, nagtatanga-tangahan ka yung, tingnan mo, yung kalye mo. Ha? Hindi mo ba nakikita yan? Kung masunog yung lugar mo, ikaw pa sisisihin yan. Dapat nga, kasuhan ka eh. Pinapabayaan, kinukonsinti mo yung ano, barangay mo. Ano ba nangyayari sa'yo, Kap? Puro ka lang ata hatag eh. Puro kaon. Wala ka naman ata nagagawang ordinansa. Di ba? Anak ka ng bugi. Oh. Napasukin natin yan mamaya.
Ang nagtataka ko, ayun yung mga sidecar sa unahan, bakit pumunta pa kayo sa dulo? Ano meron sa dulo? Saka sa mga sidecar na yan, bakit ayaw nyo kunin? Huy! Pwede nyo patubos yan. Anak ka ng tipaklong, oh. Bakit ayaw nyo kunin? Sige, tignan nga natin kung ano mangyayari sa video na to. Kaya magre-reaction tayo mga kasama. Ha? Kaya kung uh, gusto nyo makapanood ng mga gantong uh, video, kaya pumunta kayo kay Kuya Goods. Magre-reaction tayo, ha? Kuya, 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 yung kolong-kolong, eh obstruction din yan. Ano ba tinatarget nyo? Ano ba pinunta nyo dyan? Clearing operation. Ito kasi, hindi daw matutubos. Walang O R C R. Walang pagkakakilanlan. So pag nakuha yan, wala silang kikitain. Hindi matutubos. Yun ang, uh, yun ang uh, ano dyan, ang siste. Ah? Talaga naman, oh. Sistema nga naman. Bulo! Pera, pera! Talaga naman, Ka Rudy.
Ay.
Na, nakahatak na. One down.
Ito, bali dalawa. Inuuna kasi talagang punuin yung flatbed para makabalik agad. Ayan, tatlo.
Tatlo. Yung kolong-kolong.
Apa.
Hintayin natin, ha? Ba't kasi yun ang inuna? Kita mo. Kita mo, kita mo, may mga batya, oh. Ah, ano ba yan? Clearing operation o ano yan? Ano ba talaga? Clearing operation ng mga sasakyan o clearing operation pangkalahatan? Ano talaga? Kasi tingnan mo, may nakahambalang doon ng mga batya at saka mga paninda. Parang walang uh, tao, no? Puro mga towing yung towing crew yung uh, gumagana ngayon dito.
Tara, tara, tara. Ilan to? Lima. Lima, lima to, lima. Sobrang sikip kasi rito, yo.
Yan ang uh, isang problema pag wala kang sariling parkingan. Ang mangyayari, uh, makikiparada ka, tapos pag dumating yung towing, magugulat ka, ito-tow yung uh, motor mo. Ang uh, mangyayari, magagalit ka pa. Bakit tinatow? At sasabihin mo pa, wala kayong konsiderasyon. Hindi na kayo naawa sa mahirap. Pero maling-mali yun. Diba? Maraming magagalit sa vlog natin, pero maraming matutuwa. Mas lamang yung matutuwa kaysa sa magagalit. Alam mo yung magagalit? Yun yung mga makikitid ang isip na dapat nag-iisip sila na mga motor nila ay safe. Kasi kung araw-arawin kayong clearing dyan, lalo ka na magagastosan, magkano ang gastos mo pag tinubos mo yan. Di ba? Eh kung limang beses sa linggo, di tas-tas na yung sampung libo mo. Ganun lang yun. Kaya isip-isip din, boy. Kung magpaparada ka, huwag ka magpaparada sa labas. Ha? Maghanap ka ng parkingan mo.
Ayan, so punta naman tayo dito sa D P S. Ayan, kila Boss Egay. Ito, pinaalis na to yung karinderya rito.
Ayun, karinderya pala, ano?
Ayan, so huwag nyo nga po pala skip yung ads. Tulong nyo lang sa amin. Maraming
Karinderya pala yan. Oh, nasan ngayon yung ano, magbibit-bit niyan? O, dapat kanina pa yan, kasagsagan ng usapan pa lang, nagandun pa lang sa unahan, nag-uusap-usap, binanata na kagad, kinuha na kagad, ganun. Para hindi na tumatagal. Kuha ng kuha, hanggat may, ano, may pagkakataon, kuha. Kasi nangyayari, hindi na clearing yan.
maraming salamat.
Ayun, no? Yung lona, sumobra. Dapat yung tinanggal. Inalis. Di ba? Yung mga sumusobra sa bangketa, yung mga extension nila, yung canopy extension nila, o kaya mga trapal nila, pag alam nang nakita na may paglabag, katingin. Ganun lang kasimple. Hindi mo na kailangan i-memorize yan. Araw-araw nyo nang ginagawa yan.
Sikip dito, sobra.
Oh, Boss Egay, pasukin na yan.
Biglang lumuwag to. Kanina
May nakatakas. Alam mo, hindi na natin nakita yung nakatakas. Oh. Meron diyang ano, may naiwan pang uh, dalawang sidecar dyan. Meron pa. Ngayon, pagbalik nung ni Cedric, wala na. Nawala na, nakatakas na. Oh, hindi naman natin nakita na pumunta dun, di ba? Hindi naman natin nakita dinala ron. Ano nangyari? Anak ng bugi. Oh. Sabagay, uh, yun ang uh, matinding uh, pagbibigay ng ano, ng uh, ng uh, konsiderasyon na pagbigyan na sila. Pero sa susunod, kailangan wag nila lang gawin yun. Wag nila lang ulitin. Kasi ito corner lang, corner area pa yan, no? Di ba? Pag sinabing corner area, oh, dapat mga at least kung ganyan kakipot yung kalsada, at least mga bigyan mo ng mga three meters. Kasi pag sa mga ano, at least five meters to six meters sa mga highway. Ito, eh, makipot lang naman, bigyan mo three meters. Diba? Saka pag hinarangan mo yan, talagang pag nagkaroon ng sunog yan, talagang tas-tas talaga yung mga yan. Diba? Kapitan, ikot-ikot din pag may time. Hindi yung ano lang, hindi yung um, hihintay lang ng pondo tapos uh, papagawa ng bahay. Ha? Si Kapitan naman, no, parang hindi natin kilala. Oh. Huwag ganun. Ha? Gamitin mo rin sa maganda. Huwag mo bulsa lahat. Pag binulsa mo lahat yan, wala. O, pag kinuha ka ni Lord, eh, mahirap humingi ng tawad. Kasi dapat yan sa taong bayan, tapos nangyari, binubulsa mo lang yun. O, Kapitan, ha, alam na natin mga style nyo. Papagawa ng project na ganito, isang araw, dalawang araw, wala na. Tapos ilalagay dun sa accomplishment, eh, maganda. Ah, huwag nyo kami lokohin, Kapitan. Huwag nyo na kami lokohin.
pagdating natin, di ba? Ang dami nakapark.
Yo. Tama. Di ba? Pagdating, ang daming nakapark. Anong nangyari, Cedric? O, di ba? Magic! Namagican tayo dun, ha? Namagican tayo dun ng isang uh, matindi. O, tuloy natin.
Ito, ito, bibigyan ko kayo ng isang magandang sistema. Kaya hindi kinuha si Kolong-Kolong. Wala silang kita, number one. Pangalawa, yung space ng towing truck, mapupuno agad. So, kikit, yung kita, hihina. So, ang target dyan, ang pinaka-target dyan ha, napapansin ko, puro motor. Magkano ang tubos ng puro motor dyan? Sabihin natin, uh, one five na lang. Eh kung makasampu yan, isang pasada, boundary na. Eh kung magsakay sila ng kolong-kolong na walang kita, o sidecar, yung sidecar na yung tatlong motor, ang katumbas nun sa space na yan, tapos mangyayari, ang tubos lang ng one five. Sabihin natin one five. Lugi ang negosyo. Lugi ang negosyo. Di ba? Maganda, isang pasada, <laughs> isang pasada, boundary agad. Ganun lang kasimple. Easy money. Anak ng bugi. Marami talagang ano, makikita mo talaga na woo, woo, woo. Kaya mga lalabas natin na reaction video, eh, reaction lang to. Ayon ito sa, sa napapanood natin, ha? Di ba? O sige, mag, ikaw, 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 ah, ikaw, viewers ko. O, isipin mo, maglagay ka dyan ng isang uh, sidecar. Tapos yung kita mo sa sidecar is one five lang. Eh, kung maglalagay ako ng mga sampung motor dyan, o, di ba? Malaki yung kita, di ba? Ganun lang kasimple. O, parang uh, hindi kayo nag-aral ng math, oh. O, tuloy tayo.
Ayan, so apat na to.
Apat na. Asa yung sidecar? Asa yung sidecar? Yung mga sidecar na nandun, nasa na? Apat na. So, anim pa. Anim pa, no? Abangan natin kung mapupuno yan ng, ano, ng iba pa. Kasi meron tayong nakikita dun eh. Ayun, oh, yung isa, oh, parang sidecar yun, oh. Hindi natin alam kung isasakay yun eh. Tingnan natin, ha? Ayun, oh, tricycle, tsaka, tsaka e-bike. Yung tricycle tsaka e-bike, kukonsumo ng space yan. Hindi, kung ako towing, ha, kung ako towing, hindi kukunin yan, no? Yung towing crew, hindi kukunin yan. Bababa ang kita ko. Di ba? Dala isang tricycle, isang e-bike, nilagay ko sa truck ko. Oh, ilan akong, ilan ang katumbas nun? Anim. Di apat na lang sasakay ko sa truck ko. Oh, wala nang kita.
Oh, kailangan kumota. Sayang ang takbo. Ganun lang kasimple. O, tuloy.
Ayan, so binigyan sila ng notice para alam nila kung saan nila pupuntahan yung nahuli sa kanila. Ayan, sa impounding. Kung saan impounding.
Wala na rin yung sidecar.
Kaya nag-iwan pa rin ng notice yung ating M T P B rito sa court. Kaya aabutin to. Aabutin yung paninda nila, oh.
Ano nangyari? Wala yung ano. Wala yung dump truck. Puro towing lang pala ngayon. Magkano ba ang isang motor pag tinubos? O, di ba? Sabihin natin ano yan. Boundary na.
Eh, boss, pasok, boss. Ah, nasa kanal pa sila. And so sa mga nagsasabi na paulit-ulit yung vlog natin, kasi sobrang haba po ng clearing operation, kaya kinakat natin kasi hindi nyo mapapanood yan ng isang anuan lang eh. Isang video lang, sobrang mahaba po. Minsan forty minutes, minsan, minsan two hours. Ayan. Dami nito, ayan na, babaklasan sila rito.
O, asan na yung dump truck? Hindi makakapasok ang dump truck dyan. Di ba? Tao ang papasukin nyo. Kung gusto niyo talagang linisin yan, di ba? Papasukin nyo yung tao. Di ba? Hakutin yung dapat hakutin, alisin yung dapat alisin. Anak ng bugi o karote o. Oy. Oy, di ba bawal yan? Ha? Bawal yan ginagawa mo. Yung busina mo, bawal yan. Ano ka, di ba? M T P B ka. Bawal yan. Di ba? Ang ina-allow lang yan, yung mga mobile patrol. Pero ikaw, yung private yung motor mo, anak ka ng tipakalong, oh. Talagang uh, nangyayari dito sa ano eh. Kung ano lang eh. Dapat uh, maimbestigahan yan. Bawal yan. Ang kapal.
May lamesa, di pa kinuha. Ang clearing operation lang pala dito ay mga motor, illegal parking. Pero yung uh, sidewalk, yung mga obstruction, eh, hindi siya kasama ata dito. Base dito sa napapanood natin, ha. Oo, ang uh, nakiklearing lang dito, yung mga illegal parking. Yun.
Dami kasi nito naka-obstruct dito, yung mga lona-lona. Diba? Sobrang sikip. Tapos yung mga kuryente nakalaylay na. Oh.
Yan, kung tutusin, kasa yung sasakyan dyan eh. Eh ngayon yun, ang nangyayari, yung tapat mo, pinaparkingan mo. Oh. Ah, sabihin nila, tapat ko yan eh. Pero mali yun. Hindi mo pagmamayari yung tapat mo. Ito sasabihin ko sa inyo. Yan, napag-aralan ko yan kay Sir Richard. Kaya kayo, yung mga may-ari dyan ng mga tapat-tapat, wag nyo aangkinin yung tapat nyo, hindi pagmamayari yan, sa gobyerno yan. Huwag kayo magmamalaki. Tapat ko yan eh, huwag mong parkingan eh. Oh, di ba? Mali. Mali talaga yung ginagawa niya, nagparking siya na hindi nagpapaalam sa'yo. Pero yung sasabihin mo, wag mong, wag mong ano, angkinin yung tapat mo, hindi yan sa'yo. Okay? Ah, diretso. So, oh. Ang gagawin niya, Boss Egay?
Grabe, sikip. Hirap na hirap talaga makapasok yung mga truck dito sa yung mga flatbed ng M T B B natin.
Oh. Ayaw bang alisin yung ano? Tropa yon, tropa? Ah, tropa yon? Baka tropa yon. Papasok mo na, paalisin mo na. Yung iba yung sinakay tapos eh, unfair yun, di ba? Huwag tayo yung ano, one-sided, oh. Huwag tayo yung may kinikilingan. Ha? Ha? Paalis mo yun. Nag-operation kayo tapos hindi mo kinuha. Ano ka ba, Egay? Kanina tinatawag kitang boss, ngayon parang Egay na lang. O sige, boss ulit, boss ulit. Ah, boss Egay, ha? Tuloy tayo. Ayun lang ha, base ito sa napapanood natin. Hindi pwede yung ganyan. Eh, dapat nandiyan si, ano eh, si General Sukat eh. Kung nandiyan si General Sukat, ah, walang ano, walang tropa-tropa. Ha? Sana makabalik si General Sukat para matindi-tindi ang bakbakan niya sa, ano, sa Manila. Tuloy natin.
Biglang lumuwag eh.
Yun.
Ito pa.
Oh, ito, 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 ito. Ito, ito. Oh.
Ayun, hindi pala kay kuya, sa pinsan niya. Pag naunahan nila yung P B B, pwede naman nilang kunin yan agad.
Yun lang, kuya. Pakialamero ka. Hindi naman pala sa'yo. Wag ganun. Ha? Mali yun. Mapapahamak ka pa niya sa ginagawa mo. Oh, illegal parking, ha? Sabihin ko sa'yo, illegal parking yung clearing na ginagawa dyan dito. Ha? Let's go!
Ayan. Kaso hindi naman sa kanya eh.
Ayun yung, ayun yung kulong-kulong kanina, oh. Ayun, oh. Di ba? Balik natin. Ayun, oh. Ayun yung kulong-kulong kanina. Hindi na nila nakuha kasi malaking space. <laughs> Mauubusan sila ng hatak. Diba? Yung space yan, ilan yan, oh? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, naku, anim na lang matitira. Walang kita. Ganun lang kasimple yun. Parang mat lang yan. Diba? Oh, diretso.
Naman nilang kunin yan agad. Ayan. Kaso hindi naman sa kanya eh. Kailangan yung may-ari mismo mag-alis. Eto, Masagana Street.
<laughs> Nagalit si ate. Diba? Ay, grabe. Yan ang ano, di ba? Yan ang problema. Problema yan eh. Gastos yan eh. Talagang magagalit si ate dyan.
Pitong gatang. Ayan, pitong gatang.
Oh. Ayun daw, ayun, tinuturo. Oh, balik natin, balik natin. Sabi ni ate. Balik natin, ha? Oh, balik natin.
Pitong gatang. Ayan, pitong gatang.
Oh! Ano daw, bakit di nyo raw kinuha? Oh, kunin nyo raw. Anak ka ng tipaklong, oh, Karudi. Patay mali siya ngayon si boss. <laughs> Ah, tuloy tayo, tuloy. Oh, yung e-bike. Ano boss, yung e-bike?
Ito. Ito pa.
Ah, wala na. Wala na, wala na, wala na. Pass na raw yung e-bike, pass. Up! Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, an, two, four, oh, lima. Pang-anim na yan. Meron pa yung kasunod doon. Uubusin mo, pupunuin muna yan. Yung uh, isang truck na yan, kung makapaglagay yung sa kabila, bibira. Pag hindi na puno yun, diyan sa street na yan, susunod na street, bibira uli yan.
Ah, tingnan natin kung sasakay natin. Kung sasakay. Tingnan natin, ha? Ito, reaction lang naman to eh. Eh, masaya lang, masaya lang tayo. Tingnan natin kung sasakay. Oh, one five daw. Ando boss. Oh, hindi tayo nagkamali. Oh, tatlo na dito, ha?
Sila po kausapin niyo yung team leader. Ayun po, yung nagtitiket po. Diyan po, sa harapan. Yung kausap niyo po kanina, ate. Yung kausap mo kanina, di ba kausap mo na yun?
Oh, ano nangyari?
Ha? Dami na ito. Hop, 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 hop.
Naku, ito ang isang uh, malaking nakakabuwisit yung mga ganyan, ano? Oh, sinakop na yung kalye, di ba? Sinakop na, tapos may mga ganyan-ganyan pa. Oh, may bakod pa. Oh, mabalik natin, mabalik tayo doon sa ano, sa e-bike. Hindi yata sinakay, no? Sayang ang space. <laughs> Ah, diretso tayo.
Eh, ano kausapin mo yan, oh.
Ayun.
Eto.
Pang pito na yun, ah. Pito.
Oh, yan. Sila po kausapin niyo, sila po nag-atak ng motor. Grabe dito. Ayan, ang baba, oh.
Alalayan nyo to, alalayan nyo yung ibabaw nito.
Sobrang baba. Ang baba sobra. Delikado to. Oh, abot kamay mo na eh. Oh, lapit natin. Grabe yung baba. Delikado to para sa ano, sa gantong lugar kasi lapitin ng ano to. Disgrasya, sunog, ayan, jumper, kailangan mataas to.
Tama ka dyan. Tama ka dyan, Cedric. Talagang uh, problema ni chairman yan, ha? Kasi si chairman, parang ano yan eh. Alam mo yung uh, ano ng kabayo, takip ng kabayo. Ganun lang yun. Go with the flow lang yun. Kung saan may pera, yun lang. Yung mga ganyang ano, problema, hindi niya na iniintindihan. Kasi sa, sa sarili niya, matatapos din ang termino niya eh. Pag natapos termino na, oh, di ba? Wala na siyang problema. Ganun lang kasimple yun. Pero mali, napakamaling ano, ginawa. Kaya pumangit na pumangit ang lugar natin. Dahil sa mga ganyang sistema. Ah, diretso tayo!
Sila baba, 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 alalayan nyo, pasuyo na lang.
Ay, hindi po ako. Vlogger po ako, ate. Oh.
Itong ibabaw, oh. Wala po na tayong magagawa dyan na isang balon mo, ma'am. Pasuyo na lang po. Mismo na po.
Ma'am! Ma'am, opo, hindi naman po kita sinisigawan. Nasa operation pa tayo, ma'am. Diba? Nasa operation po tayo, ma'am.
Baba. Oh. Grabe tong area na to.
Wala po. Wala po kami rito ganun, ma'am. Tsaka P P S po ako, hindi naman ako. P P S po ako.
So, ayan ha. Panood natin yung uh, isang street na yan. Talagang uh, okay siya, madadaanan siya. Kaso nga lang, ang naging problema, yung mga tapat nung uh, uh, mga nakatira dyan, yung mga tapat-tapat nila, eh, ginagawa nilang tindahan, ginagawa nilang uh, estaka ng drum, ginagawa nilang uh, estaka ng halaman, which is mali. Pero kung uh, eh, papa-implement ni, ni chairman na walang ganon, walang problema. Nasa pamumuno talaga ng ano yan, nasa pamumuno ng uh, leader. Kasi kung ayaw mo, eh aaraw-arawin mo yan, di ba? Hanggang sa mabuwisit na lang yung ano, yung mga tao na ay ayaw talaga ni chairman. Di sumunod na lang tayo. Ganun lang yun. So, hanggang dito na lang muna tayo sa ating uh, reaction. Ayan, at uh, kung umabot ka sa video na ito, uh, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at syempre mag-subscribe. At uh, lagi mong isi-share yung video natin, ha? Mag-comment ka na rin para lagi tayo may pag-usapan dito. Huwag kang mag-alala. Lagi tayong uh, mag-uusap-usap sa reaction natin dito. Bibigyan natin ng makabuluhan ang mga pag-uusap natin dito. Kaya hanggang sa muli, magandang umaga si Kuya Goods. Bye.